May napapagod na. Kaya pa? Kaya?
Nasaan ka ngayon?
Sa barangay Cuyambay, bali nagre-register tayo. Ang registration fee is one hundred pesos plus uh, tour guide fee ito. Yung tour guide natin si Kuya ano, uh, Ronald ba? Ronald. Kuya Ronald. Yan mga ka-adventure, pa-start na kami. Nandito kami sa unang jump. Starting point ng trail. Actually, pwede naman lakarin to ng ano, yung etong area na to.
<laughs> Ayan na daw pala.
Ayan na kagad.
Babe.
Ay, ay.
Aso? Uy, aso yan.
Ano?
Kunin mo, i-ano mo sa ano.
Anong kunin ko? Ba't ko kunin? Makamandag yan, kuya.
Parang sa dagat po yung walo-walo kung tawagin.
Walo-walo.
Makamandag?
Makamandag. Pero wala namang ahas masyado sa ano.
Wala na. Good morning sa inyo sir, uh, ma'am. Uh, welcome po kayo sa aming barangay, Barangay Cuyambay, Tanay Rizal.
Opo. Okay.
Uh, ako po si Ronald, uh, ang, ang inyong magiging guide ngayon sa araw na ito.
Kuya Ronald.
Ang I T po natin ay Nagpatong Rock Formation po. Nagpatong po, meron po siyang taas na five hundred sixteen meters above the sea level. Lalakarin po natin siyang mahigit kumulang isang oras. May layo naman po siyang three point three zero kilometers. Meron po siyang hagdan dalawa, isa sa baba, tapos yung pangalawa sa taas.
Mm.
Tapos meron pa po siyang dalawang lipang lubid for surf rappelling. Sa ibabaw po, uh, konting ingat na lang po tayo doon. Yung bato po doon sa akitin natin, uh, medyo matalas po siya. Pero yung iba, pudpud na rin kasi mara-, ka-, karamihan lang umaakyat.
Mm.
Sa picture, kung gusto niyo yung mga sa gilid-gilid, magsasabi muna kayo sa kung pwede kayo doon para safety tayo.
Okay po, sige po.
Ha?
Pagdating naman po sa basura, uh, leave no trace na lang po tayo.
Okay.
Okay, sige.
Uh, yun na lang po.
Tara na.
Sunod akong kaliwat kanan ha.
Oh. <laughs> <laughs>
Nagmangunguna be. <laughs>
Hindi pa to. Mag-hike pa nga tayo eh.
Mag-hiking pa po tayo.
Uh, <laughs>
Tayo. Chika ka muna. <laughs>
Morning po.
Good morning po.
Hindi. Ah, i-invite.
Tapos na sila. <laughs> Ilang years na kayo nag-ano, kuya? Tour guide?
Uh, dito kami, five years na rin po ako.
Opo. Puro ano ba to? Assault, kuya?
Ah, uh, ito sir, ano, kalahati nito sir, patag. Tapos yung pagdating natin doon sa ano, puro ahon naman po tayo.
Ahon-ahon naman.
Pagdating po natin doon sa may asol, uh, medyo banayad naman po yung ahon.
Okay. Basta hindi maulan, no?
Hmm.
Yeah. Yan siya mga ka-adventure, puro green. Okay pa ba kayo dyan? <laughs> Wala pa namang kalahati. Mga ka-adventure, sa totoo lang, may fear of heights ako. Puro dito. Tingin ko dito <laughs> masusubukan yung ano ko. Narinig nyo ba yun mga ka-adventure? Wow, ganda dito mga ka-adventure. Ayan. Sobrang ganda. Babalik ka? Ganda dito. May kubo dito. <laughs> Mga kasama ko introvert. <laughs> Si Gun yung introvert. <laughs> Si Bibi introvert. Mga tahimik lang. <laughs> Chill lang. Watch your steps.
Mula dito, sa point na to, puro pa akyat na to. Oh, pagod na kagad. <laughs> Wala pa. May mga saging. May saging. <laughs> Start pala. Hinihingal na siya. Abala yung mas. Ayan. Yung mga bato. As you can see sa mga formation ng bato, parang malaman mo uh, uh, yung mga hindi talaga nag-exercise. <laughs> Malaman mo yung mga hindi talaga nag-exercise. Hinihika. Ayan. Matarik po yan. Ito. Makipot yung daan. Ah, yung daan niya. Good thing, mga ka-adventure, ano, hindi maulan. Kasi maputik dito. Bumibilis ang tibok ng puso ko. Oh my gosh. Hindi na nasanay sa ano, paakyat. Si Bibi parang minamani mo lang, be.
Rinig ko na yung tibok ng puso ko. Ay.
Kaya mo?
Hinga muna. Wala pang isang oras. Pero may, may, may napapagod na. Kaya pa? Kaya?
Kaya pa. Lang.
Mga, mga hindi kasi nag-exercise eh. Mga hindi nag-exercise.
Pwede
Si Kuya naantok lang oh. Minamani lang ni Kuya. Ay, ito na.
Ano sir, uh, pahinga lang tayo ng five minutes kasi assault po ito. Sorry.
So guys, <laughs> wala pa, wala pang thirty minutes yung lakad mo. Ah.
Ay sir, nasa ano tayo po sir, kalahati na po tayo.
Akalahati na to.
Kinalahati mo na walang pahinga. <laughs>
<laughs>
Si Bibi, pangiti-ngiti lang. <laughs> Pero hinga niyan.
Pero <laughs> nakakasagabal yung face mask ko. Kailangan ba naka-face mask lagi?
Hindi na sir, okay na naman. Hindi naman mahigpit po dito sa ano.
Ah, okay lang ah.
So, top tayo naman po tayo may vaccine eh.
Ayun naman pala eh. Opo. Lahat kayo may vaccination card naman, di ba? Ay, vaccination card. <laughs> Vaccinated. Ano, game.
Okay na po, go na tayo.
Go na.
<laughs> Pay, pay, pahinga ulit, Ann. Ha? Siguro hintayin ko na lang kayo dito. Charot. <laughs> Oh my God. Gawa na. Patigbukin ko lang yung puso ko. Nagdugudugudugudug siya.
May puso pala ako. Hindi ko naramdaman.
<laughs> Nagdugudugudugog siya. Grabe, mga adventure.
Hala.
Pero, tip sa inyo mga ka-adventure, dapat ano, exercise talaga bago umakyat dito. May isang, may isang bata doon, oh, nag-aabang. Oh, go.
Hala.
Aray, kinati ako.
Ayun oh. Hindi pa.
Hindi pa.
Nakita pa lang. Tayo na lang.
Ah, ah ito puro bato na. Parang every five minutes tayo nagpapahinga.
Normal po ba yun?
Ganun lang po yun.
<laughs> Sa ibaba, ano sila? So, advice talaga mag-exercise bago mag-ano.
Pero may step naman po.
Kaya mo pa?
Kaya yan.
Oo, maaga pa.
Uulit ka pa ba mag-hike?
Maaga pa, it's ano pa lang, eight P, eight A M pa lang.
Beginner pa lang naman kasi.
Oo.
Ganyan talaga sa umpisa.
Oo.
Nasanay ka na ba kayo mga matataas na yung...
Mm.
Malapit na.
Malapit na. Tara na.
Matulog ka dun sa ano.
Oo. Oh my gosh. Ah, ano sila sa bato mga ka-adventure, oh. Ayan. Paakyat sila ngayon ng bato. Sige, <laughs> kaya mo yan. Ayan. So ako, aano lang ako dito. Ayan. Ayan. Another rock formation.
Bali po dyan nagpa-picture si ano, si Christine Hermosa.
Ay, wah.
Nakita ko sa ano.
Nakakit na po ba siya dito?
Kasama po si Aramina.
O, kita mo, kaya kung kaya ni Kristine Hermosa, kaya mo rin. Ah. Konti na lang po. Ah. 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 Ay, ito na.
Ay, bali sir yung akyatin natin dyan, sir. Yung nasa kanan sir.
Kaya.
Susunod po tayo.
Ah, okay.
O, pahinga muna tayo sir.
Sige po. So, andito na kami. Ano nga masasabi mo?
Malapit lang.
Ha?
Malapit lang ba, diba? Pero mauubos lahat ng tubig mo sa katawan.
<laughs> Ngayon, second challenge tayo mga ka-adventure. Ito ay private, private ano siya, private property. Ayan. Ah, hingal, grabe mga ka-adventure.
Grabe, mga ka-adventure, may tulala na dito. <laughs> Anong experience mo?
Nakakapagod naman pala.
Pero nag-enjoy ka?
Opo. Opo.
Opo. Nag-enjoy ka ba? Hindi.
Nagutom ako.
Gutom ka, may tindahan dun, no? Mga adventure, kita-kits tayo mamaya sa pag-akyat namin ng Nagpatong.
Uh, isang magandang hapon po sa inyo. Uh, dahan ko po kayo dito sa Tanay, sa Barangay Cuyambay, para po sa hiking sa ano sa Mount sa Nagpatong Rock po.
Kupo, ang hangin. Kuya, mahangin.
Sorry ass D J.